Inatasan ng Kamara ang Philippine Coast Guard na isumite na ang Comprehensive Strategic Modernization Plan kaugnay ng pagsisimula ng budget season. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, gagawing basehan ito ng Kamara sa ilalaan na dagdag na pondo sa PCG. Sa sandaling talakayin na ng Kongreso ang panukalang pambansang budget para sa 2025. Sabi ni Romualdez, dapat nakadetalye sa plano ang pagpapalakas ng kakayahan sa pagpapatrolya at proteksyon sa karagatan na sakop ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Sa isusumiting modernization plan, gustong makita ng Kamara ang kasalukuyang kalagay ng assets ng PCG, makailangan na i-upgrade na vessels at equipments, training program para sa mga personnel at inisyatibo para sa regional cooperation at maritime law enforcement. Tiniyak ng House Speaker na committed ang Kamara na suportahan ang pagpapalakas sa PCG. Giit ni Romualdez, hindi lamang ito sa proteksyon ng ating teritoryo, kundi magsisilbing defense posture laban sa mga magtatangkang manakop sa mga isla na pagmamay-ari ng Pilipinas. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.